Ay, cobra nga utoy. Cobra ari. Oh, alam, cobra ari utoy.
Doon nakaano kanina. Doon namin mga kasalubong sa may hawan naman na yun eh.
Baka yan ay kasamahan pa rin nung natira diyan.
Maliit pa yan oh, may
Cobra mga kainsan oh. Ah, cobra ito.
sasabak na kami yan. <laughs>
Siya nga, delikado ito. Papatay ito. Ang mga kainsan, cobra oh. Yan po inatira diyan, dyan sa, sa dampang iyan.
Oo.
Yan, tinakadali ako dyan eh, dyan.
Ah, nakadali ka din.
Oo, dalawa dyan sa ilalim na yan.
Ay, may, may tambak.
Oo, ganito rin kalaki yung isa.
Tirahan pala ka rin ano.
Oo, kaya nga lagi kong hinahawan yan.
Dinali na namin. Baka malayo pa.
Ba't hindi ninyo naapakan ano?
Dito yan kanina.
Saan?
Dito na ako pisto din. Papasok diyan. Pagkadating, yan, andyan ako.
Buti sa labat mo agad.
<laughs> Paris na, nagpakuha ko dyan ng ano, pangyabog. Kahit ako'y kabado.
Siya nga.
<laughs>
Ah, pati uunahan tayo nito.
Kaya nga.
Delikado yan.
May kung ano eh.
Habang nagtatali, papunta pala, ano.
Oo, delikado ito, ito. Dadalhin ka nito.
Kala ko Almorani lang.
Cobra ito, ito. Yan, oh. Cobra.
Hindi naman lan. Okay lang okay lang yung kanina.
Haba pa, ganyan na yan, ano, haba.
Ha?
Okay lang yung buwan.
Hmm. Quality ano ito eh. Ah, may tali na po yung mga kamatis, oh. Ganda na, utoy.
Pwede ka na mag-grass cutter.
Siya nga.
Wala grass cutter. Wala na grass cutter.
Mabilis din pala ano ito eh.
Oo.
Akala ko yan tagal, mabilis din.
May kut-utan ay.
Siya nga. Ari bukas, saka ari. Hanggang din eh, halimbawa ano.
Pag may tali.
Pag may tali ano ito, bukas pala aga. Pero meron pa tayong kulay asul.
Meron pa. Baka makakabili ka na dun. Kakaunti na.
Do, anak na mabiyong naman ang utoy, lumisan, pagkalakalaki din.
Nakadali, nakakita din.
Oo. Diyan namatay yung katiganin ah. Kaya nga inuunahan ko na eh. Hindi nyo inabot yun ano. Si ma... Ano man, limot ko na ang pangalan eh. Namatay yun sa kagat ng kubra.
Hindi yan.
Oo.
Sinugod.
Oo. Patay yun. Kaya delikado.
Sabi. Buti nga't napansin agad yan kanina.
Ito, ito, dito may lunggaan yan dito. Dito. Yan. Lunggaan yan.
Baka ring may yan, may anong yan.
Yan, lunggaan ito ng ahas yan. Kaya ito lang yung hinahawang ko ay.
Baka ring may anong ari ano.
Oo. Posible dyan natin. Dito ba ang takbo pa pa rito?
Oo, paparito.
Diyan yan.
Hmm, papunta sugod nga dito, doon lang nakaliko.
Nung pasalubong namin,
Hmm.
Umilag, ano?
Umilag.
Hmm.
Durog yung payabog.
Ay, ganyan, baka tayo maunahan pa ay.
Kaya,
Bawal daw patayin, kaya lang. Tayo, nasa pa, alam mo eh, hindi pwedeng, pwedeng patayin pag nasa ganito pamamahay. Sa ganitong kubo. Delikado tayo ang unahan ay. What's up mga kainsan? Yan mga kainsan. Pagkakadami na pong uh, bunga ng ating uh, kamatis mga kainsan. Hmm? Nagsisimula na po siyang uh, magbungahan. Ang dami na po. Mm, no. Namumulaklak na. Kami po'y nagtatali ni Utoy mga kainsan. Hmm. Itinali na po namin at nagugulo po. Disin po hindi na saan namin namin tatalian. Aba. Ay anong ganda pati ng presyo mga kainsan, kaya aming tinalian. Hmm. Kaya naman pong ibubunga. Ang dami Utoy. Nagsisimula na po oh.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan. Tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay ay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan.
At nauulan na naman. Bukas po ay marami-rami pagtatali. Gagawa ng ako po muna ay magbibisita doon sa kabila. Magi-spray po tayo tapos bibisitahin po natin yung in-spray natin nung minsan.
Ay titingnan ko po. Yan, pagka gangga ano na po, gangga Julie na po ang bunga mga kainsan. Hmm. Gana rin na po. Oh. Yan. Halos lahat po pala gano'n na oh. Baka naman po tayo ay uh, suswerte-swertehin mga kainsan sa uh, presyo. Pamahal pa daw po ay aba, kaya naman din naman. Pero ayos na yung ganong presyo. Kaya lang eh, nakakaawa din naman ang mga mamimili mga kainsan. Kawawa din ang mga ano. Pag naman napamura, pag naglimang piso, kami naman ang kawawa. Yung hirap din eh ano mga kainsan. <laughs> Hindi mo rin alam kung saan lulugar. Yan mga kainsan, sa mga nagtatanong update sa ating in-spray nung minsan, yari na po, patay na po ang mga damo. Ayan oh, hindi ka na po magpapagamas na yan. Magpagamas ka man pero mabilis. Sa mga nagtatanong nga pala kung ano yung ating ginamit, pakita ko sa inyo mga kainsan. Top shot po at saka Almix. Yan, ang laking uh, minus po niyan. Halos sa uh, dilaw na po lahat oh. Pero ang palay po hindi po naapektuhan. Patay na po yan, pati big asula. Yan, maganda na rin po ang ating palay. Tapos dala po niya ang lahat po, kamandalihan, gabing uwak, at saka lahat po ng damo. Yari po. Hmm. Katatapos lang po natin mag-spray doon sa ariko ariko sa labak at gawa ng dibat nagka parang low pressure po. Tatlong araw na yan ng ulan. Tapos mga kainsan, after three days, padadatnan nyo ng tubig at yun ang magpapatay lalo sa mga damo. After three days, yan. Halos four days na ngayon. Pwede naman four days. Gawa ng kahapon po ay maulan, kaya hindi ko pina, pina, pinalagyan ng tubig. Tapos ito po yung ano, yung ating uh, gamit. Yan. Ito po. Ah, uh, Top Shot sixty zero D. Isang isang takip po at saka kalahati nitong ano, nitong Are, sa sixteen na liters. Sprayer, sixteen liters. Tapos, ang ginagawa ko po nito, tigigisa. Pero pwede po siyang ano, tigkalahati. Isang sprayer, kalahati lang po nito. Unawin po nyo sa tubig, tapos kalahati lang. Ang ginagawa ko, isa na nito. Kasi gusto ko matapang para patay lahat ng damo. Isa nito, at saka isa't kalahati nito. Isang isa't kalahating takip. Per sixteen sprayer. Yan. Ito po, kaya na po nito ng two hectares. Ito. Sobrang ano po, sobrang less po sa tao. Kung naka, makakagastos kayo ng gamas sa gamas ng mga ten thousand, siguro gagastos lang kayo ng mga three thousand sa gamas. Mas ano po siya, mas, ang tawag dun, mas matipid po. Hmm. Tapos meron po akong nakita, galing din pong uh, Japan, pero wala pa dito sa Pilipinas. Yun nga, nagtatanong ako sa Alibaba kung paano mag-order. Yung ihahagis mo lang sa ganito, para siyang nasa sachet, ihahagis mo lang, hindi ka na magdadamo. Napaka-high-tech po nila. Pero wala pa po sa Pilipinas, naghahanap pa ako nun eh. Wala po. Tapos uh, papala, palalagyan na po natin ng tubig. Papadat na na po natin. Dahil siya na po mismo ang magpapatay sa mga damo. Yan. Tapos ano mga kainsan, mas maganda yung hindi na ulan. Pero kahit maulan, basta two hours patay na siya. Pero kung may suggest ko po sa inyo, ano, hindi siya, kasi ang dami nagtatanong eh, pero yung ganun, bawal pong i-promote kasi yung ibang company nagagalit po. Pero hayaan mo na po. Minsan may nag-i-email po. Malay mo makatulong po ako sa inyo. Biruin mo sa lawak na iyan po. Ito po'y kulang-kulang, basta malawak ito mga kainsan. Oh, kulang-kulang three hectares ata ito. Kasya na po yung isang ano. Ay ano po ito. Ang makakagamas laang po nito, mga Pitong tao hanggang sampu. Kakaunti po. Pero kung hindi po spray, ah, ay maghanda ka po ng forty tao, fifty tao. Mas matipid po siya. Yun lang mga kaisan, baka makatulong ako sa inyo. Ano, Milky? Tara na. Laki.
Nalaban.
Dali ang alimango ha.
Malaki tatay.
Nahuli sa biwas.
Ah. Oh, malaki din ano.
Kita-kita ko yung big boy. Aba, hindi ka alimango.
Ano yung biwas niya?
Laking alimang.
Sumabit.
Ba, ay, naputol na.
Ay, payat oh.
Marami ang kasamaan.
Payat. Kaya ano.
Wala. Ayan.
Oh, oh.
Ay, sayang.
Ay, naputol tatay.
Lalo na ubos ang laman.
Payat ito.
Payat.
Ay, alam eh.
Ang dami din ano po.
Kala ko pula ko.
Nakabagat pa, pa pauwi na sana ano po.
Oo, wala siya.
<laughs>
Lalakas nga pag madilim na.
Oo.
Kaya wala ko na.
Baka makakahuli ka pa tatay.
Tama na yan. Tagal eh.
<laughs> Pauwi na talaga.
Ay, napakarami ko pang isda.
Hindi nanananghali ay pag ano.
Meron na. Eh, kaya gulo na.
Hmm.
Kaya
Ah, jackpot na oh.
makakauwi na kayo yan ang gulo na.
Ay, ang hirap. Tawag ng barangay.
Ay, makakakbangan ko pa tatay.
Ay, ano.
Ayos lang, siya nga nakabang nakabang ko eh.
<laughs> Bawal daw hakbangan na yan ano po.
Samantalang daming uh, biwas ko yan ay. Hindi na siya.
Pintol eh, hindi makahuli. Pintol.
Sa biwas pala na buhol po.
Hmm.
Wala pa yung bangka ano kuya. Ay, yan na yun ano. Madalang na yung ganar kalaki ano po.
Oo.
Lalaki. Laki oh.
Bigat.
Sakto lang po.
Pagka magaan yung payat yan.
Payat yan, nga, nga na bumaha, ah, bumagyo ay.
Ah.
Hindi nakapanginain.
Hindi na yan makakain.
May nagtatago pag may bagyo, naka, hindi na alis.
Payatin ano po.
Uh,
Sabit ay. Ah, plastic tatay.
may plastic na, baka.
Ano, huwag yung ganyan yung dila. Huwag mo palo.
Sinu sinuka ang tubig, oh, medyo labo.
Kailan na? Ano, makuha yan.
Ano sir, y- yun na yung ano?
Ano, dala ko.
Yun na yung bangka.
Pagka ganyan naman yung
Isda kaya ang laman nun. Makakadali kahit tatlong kilo, lima. Ah, mga kaisan, dito po tayo sa, ate, sa ano, Mauban, Quezon po, eh, walang isdang ano, narating. Ay, ayun pala sa kabila, oh. Tatay, pauwi na po. Sige po. Nakakaibigan po na si tatay. May bumaba po. May bumaba pong mga mag-iisda. Ay, agawa naman po. Bukas ko na lang ang aagapan. Titingnan ko po kung makakabili ako doon. Tatay. Mauban. Hello po sa mga taga Mauban.